Mga kagabay, magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasa walang hanggan. Mga kagabay, marami tayong pangangailangan sa ating buhay. Ngunit Diyos lamang ang tanging magkakaloob sa atin ng ating mga kahilingan sa pamamagitan ng ating panalangin. Ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon agad ipagkakaloob ng Diyos ang kanyang biyaya. Minsan kailangan paulit-ulit tayong magdasal at minsan naman ipinagkaloob sa atin ng Diyos ang ating kahilingan sa pamamagitan o sa ibang paraan na minsan hindi natin nauunawaan, minsan hindi natin naiintindihan. Ang nais lamang natin na kung ano yung ating ipinapanalangin, kung ano yung ating hinihiling sa Diyos, ay siyang kanyang ipagkakaloob. Sa puntong ito, mga kagabay, tunghayan natin ang isa sa mga salita ng Diyos sa Biblia, sa Banal na Aklat, tungkol sa isang biyuda na ang kanyang anak ay mayroong kaso na hawak ng isang judge. Kaya upang makamit ng biyuda ang katarungan para sa anak, paulit-ulit niyang hiniling sa huwes, sa hukom, na ayusin at bigyan ng katarungan ang kanyang anak. Pinupuntahan niya ang hukom sa umaga, sa hapon, sa tanghali, kahit sa gabi, kahit natutulog ang hukom. Anong araw, araw ng ang hukom ay nasa kanyang tanggapan o nasa kanyang tahanan, pinupuntahan ng biyuda. Kinukulit. Kaya hindi nakatiis ang hukom, naaburido na, naiinis na. Ngunit dahil sa kanyang tungkulin, pinipigil niya ang kanyang sarili at pinagbigyan ang biyuda. At nakamit ng biyuda ang katarungan para sa anak.
Ngayon, ano ang kailangan dito? Ang kailangan dito, tulad ng ginawa ng byuda sa ating buhay, marami tayong pangangailangan. Kailangan natin ang gabay, ang tulong, at ang biyaya ng ating Panginoon. Kaya kailangan natin ang manalangin. Sa panalangin itinuturo ni Jesus, ang panalangin sa Panginoon o ang Ama namin, doon natin makikita kung pag-aralan natin mabuti ang Lord's Prayer, makikita natin na ang tinuturo ni Jesus ay akma para sa atin. Hindi na kailangan natin ang mga babasahin pang-spiritual, mga babasahin ng panalangin. Sabi ng Panginoon, anong minsan sa tinatanong ng kanyang mga disipulo, tinatanong siya, "Panginoon, paano ba kami manalangin? Turuan mo kami kung paano manalangin." Ano ang sinabi ni Jesus? Ito ang dapat na panalangin. Sapagkat sa Ama namin, dito natin makikita ang kabuuan ng ating pakikipag-ugnayan sa Panginoon. Dito ating dinadakila, sinasamba, at sinasamba, dinadakila ang Panginoon. Ama namin, sumasalangit ka. Sundin ang loob mo. Mapasa amin ang kaharian mo dito sa lupa para nang sa langit. So dito, ating dinadakila, sinasamba at pinasasalamatan ang Panginoon. At nandyan din ang ating paghingi ng ating mga kailangan. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Ito, hinihingi natin ang biyaya ng Diyos, ang ating mga kailangan sa pamamagitan ng salitang kakanin. Dito, ang tinutukoy dito ay hindi lamang ang pagkain, kundi lahat ng bagay, lahat ng ating pangangailangan, ating hihilingin sa Panginoon. Bigyan mo po kami ngayon ng aming pangangailangan sa araw-araw.
At ang ating paghingi ng kapatawaran ng ating mga pagkakasala at ang ating pagpapatawad sa mga nagkakasala sa atin. At patawarin mo po kami sa aming mga sala tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Ganon din, humihingi tayo ng gabay ng ating Panginoon, ng ating banggitin ang panalangin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Sa madaling salita, hinihiling natin sa Diyos na huwag tayong mapasama, na huwag tayong makagawa ng anumang kasamaan, na tayo ay kanyang gabayan. Kaya mga kagabay, kailangan natin ang laging manalangin. Paulit-ulit man tayo magdarasal, hindi napapagod ang Diyos, sapagkat si Jesus mismo ang nagsabi, kung anuman ang inyong hilingin sa Ama, sa pamamagitan ko, ipagkakaloob niya sa inyo. Sa madaling salita, kung manalangin tayo sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng anak, sapagkat sinasabi ng Ama, ito ang aking anak, sundin ninyo ang kanyang kagustuhan. Sa madaling salita, ipinagkatiwala ng Ama sa anak ang lahat upang tayo ay mapapatawad, upang tayo ay gagabayan ng Ama. Huwag na tayong maghanap kung ano ang tamang panalangin. Huwag na natin hahanapin pa kung saan nga aklat espiritual nandoon ang mga panalangin. Iisa lamang ang Ama namin. Kaya nga, ang inyong kagabay sa tuwing magsisimba sa ng Sunday at darating tayo sa Ama namin o sa panalangin sa Panginoon, nagtataas tayo ng ating kamay. Tumitingala tayo sa itaas. Hinahanap natin ang Diyos. Kinakausap natin ang Diyos. Humingi tayo sa Diyos. Nagmamakaawa tayo sa Diyos. Yan ang dahilan kung bakit itinataas ng inyong kagabay ang ating mga kamay upang makahingi tayo ng anumang pangangailangan natin sa ating Panginoon.